Kaka-computer. Sige, tanggalin mo muna tong baka malaglag, sayang, may sukat na yan. Pagka ano, meron ng binibili idol na ano, baka na talagang nasasanay ka na sa ano, nakayukot-yukot ka na kasi day by day nakakusa sa computer ka.
Nakatuwa. Oo, oo. Hmm.
Talagang may binibili na ano, para maiwasan din yung pagka-hukot mo.
Pa
Ah, ang dami. Tayo. Tayo ka, tol.
Ay, kaya yung kargahin yung ganyan kalaki. <laughs>
Oh, ang dami ah. O, pati mo yung shoes mo. Higa kang patagilid. Hindi naman talaga todong iaangat siya mga yan. Kailangan lang hanapin lang natin. Patutunugin lang natin yung mga buto-buto niya. Yan oh. Bilang side. Mm? Ba?
Sakto mo yung kamay mo sir, sa gilid po yung kamay.
Gilas.
Dati noon nung bata pa 'yan, sumasakit yung dibdib, ang takot ko kasi baka may sa puso na, yun pala yung muscle daw ay parang ano ba, yung hindi relax nga ang muscle, parang nag ah, tumitigas.
Bakit? Anong nag bakit nagtitrigger yung muscle niya sa dibdib?
Ewan ko diyan. Hindi ko rin alam.
Pagka ganun, muscle ano lang, muscle spasm, massage nyo lang ng mga ano, ointment.
Ointment.
Huwag kayong matataranta. Pero ang nararamdaman niya ay internal, nahihirapan siyang huminga.
Yun ang mahirap.
Humihigpit yung ano niya, breathing niya. Yari, puso yun. Siyempre, mahirap mag-speculate. Pero kung sa mga nararamdaman niya, dito-dito lang, dito taas, muscle.
Mas mm.
Libre lahat.
Pati mga maintenance namin mag-asawa libre. Na-ospital ako dun ng eighteen days, yung pinakamaganda pang ospital, ah, yung mga sa Prince pa. eighteen days, sabi nung nurse na kakilala namin, "Sabihan mo si ate magpakwenta na mamaya mag-excess sila ng one day lang na hindi sagot ng ng insurance, grabe ang babayaran nila." Magpa-compute ako, awa ng Diyos, ni kusing talaga wala.
Pagka ano kasi, di ba, sa insurance, talagang sinusunod nila yun.
Meron tayo, ano, anong nakalagay ron sa inyo?
Depende din sa klase ng insurance.
Bupa? Bupa yung sa amin, bupa.
Ha? Sa amin, iba din. Kasi government employee yung asawa ko.
Yeah, yeah.
Nasa ano, nasa ano siya, military.
Kaya pala eh.
Maintenance sila ng mga ano ng military.
Kaya pala eh.
Kaya napakaganda ng
Pagka nasa government ka talaga, ang laki ng sahod, kaya walang kurap eh.
mm,
Ang laki ng sahod. Dito kasi mababa yung pasahod sa mga ano, delay pa. Okay, relax.
hindi pa.
Inhale. Exhale. Yun ang pinagkaiba natin sa ibang bansa, sa, lalo sa Arab.
Grabe, ang ganda ng ano doon.
Sa Arab. Sa kanila, ang taas ng sahod, lalo yung mga pulis. Hindi na nila kailangan ano eh. Ang laki ng sahod. Nasa ang sahod ng pulis dun sa ano, yung mga P O one dun, twenty-two thousand real. twenty-two thousand real, mga nasa ano yun. Kung mga, mga nasa, ang ten thousand real, sabihin na natin fifteen ang palitan,
one hundred fifty.
eh twenty-two thousand yun.
Mm, double mo na lang.
Yung mga P O one, ang laki nga ng sahod ng ano, pulis dun. Upo ka. Eh dati, nung pumunta ako ron, dose pa lang yung palitan, onse.
Ang palitan.
Palitan. Pero ang taas ng value ng pera eh. Eh ngayon, pababa ng pababa yung value ng pera eh.
Mm.
Yung isang libo mo,
Malaking pakinggan yung wala nang nabibili. <laughs> Grabe.
pababa ng pababa eh.
Eh kami retiro na yung asawa ko kaya nag-for good na kami twenty twenty-one.
Mm. twenty fourteen ako nag-abroad eh. twenty twenty-two ako nag-for good. Ito last year na ako nag-for good. Dito.
Ganda, sarap ng buhay doon. Walang magnanakaw, walang mag-snatch ng mga kung may mga alahas ka, wala.
Correct.
Ang ganda.
Bihirang-bihira. Doon sa Riyadh meron. Pero sa Jeddah, bihirang-bihira.
Napakaganda.
Sa Abu Dhabi, eh, bihirang-bihira talaga.
Tayo, Pilipino tayo, pumunta ka ng ospital, pag wala kang pera, kawawa ka talaga, Diyos ko.
Hindi ka tatanggapin. Titignan na agad yung physical appearance mo.
Doon. Mm.
Oh, mukhang ano to.
Tsaka yung may, may deposit, di ba? Pag wala kang pan-deposit, hindi, hindi ka i-admit.
Ngayon, nilalagyan na nila ng batas. Ang bawal naman ngayon sa mga ospital, bawal ka mag-picture, bawal ka mag-video. Kasi, natutulpo eh.
<laughs>
Ang bawal na ngayon, ikaw nakakasuhan nila, nilagyan nila ng batas na gano'n. Eh, paano mo mabibidyohan kung yung mga kagaguhan nila ron?
Kung tama yung ginagawa.
Di ba? Ang, ang galing din nila eh. Binabalance din nila.
Doon. Akalain mo, ma-hospital ka, napakaganda mga beddings. Sa'yo na pala yun, hindi ko alam, hindi ko man din dala.
Okay.
Ang gaganda ng mga bed cover, mga...
Pwede mo iuwi na yun kasi masisira ng araw.
Oo. Kaya, kaya pala walang, ano, walang security guard na mag-inspection ng mga